Ano ra? Kini kang Raisa ni nga side na. Dito kay yung Elmer man. Ano ra nakita na. Asa man ang kang Raisa nga panday? Katong Raisa ba? Isa ko pang awa mo ka. Raisa, Raisa. Kay nangita man si Sir Alan asa to da. Kay ang kang Elmer didto man. Nya wala man dito yung ginikanan. Ang ginikanan ba?
Clarice na dito.
Dun dumi day. Ana. Ito day.
Kami ato, sir.